Hello mga kami! Magandang araw! Andito pala kami sa bilihan ng salamin ni Papa. At kailangan na talaga niya bumili ng salamin na may grado. At sumasakit na yung mata niya pag tumitingin siya sa mga binabasa niya. Eh kasi nasira yung una niyang salamin. Kaya mabuti may nag-sponsor ulit sa kanya ng pambili ng salamin. Yung salamin niya pala ay pinalagyan na niya ng anti-radiation. Uwi na rin pala kami. Kaya dumaan na kami sa bilihan ng ulam. At ito na nga ang napili namin bilihin, ang hipon. Kasi anong oras na, nagugutom na kami, ito mabilis lutuin. Kaya sabi ko, ito na lang bibilihin namin ang hipon at bumili na rin kami ng gulay na kailangan. Sibuyas at bawang, pati kamatis. Nung nakauwi na kami ay niluto ko na rin yung ulam namin. At ito ay magisa na tayo ng bawang at sibuyas. Antayin lang natin magkulay brown. At ilagay na rin natin ang hipon. Masarap pala yung ganitong luto mga mi. May tomato sauce at oyster sauce lang. Try nyo rin ganitong luto ng hipon mga mi.